Good morning mga ka-business at welcome back po tayo. Ah, ito po sasakyan na to, uh, balak kong katayin. Kung ito ba'y ating kakatayin, kikita ba tayo? Kasi po, uh, ito ay uh, umaandar at medyo nag-stack up lang ng mga ilang buwan kasi po napabayaan po ng may-ari. Ngayon po, ah, uh, pwede natin patakbuhin, pwede natin uh, katayin. Kung atin ba itong kakatayin is kikita ba tayo? Kung atin namang aayusin, ah, medyo magkakaroon tayo ng konting problema, malaki gastos kasi po yung body nito. Pasilip ko sa inyo at ikutan natin para uh, mas makita po ninyo.
Nauwi na po ito sa katay mga kanegosyo kasi po uh, na amin pong inikutan is marami po itong uh, gagawin nating repair. Uh, parang uh, hindi po tayo kikita kung iba-buy and sell po natin ito kasi po maraming body repair tayong gagawin at matatalo tayo sa oras at labor po. Kaya po ang ginawa namin, amin na, amin na lang po itong kinatay at uh, mabalik po natin yung ating uh, puhunan na twenty thousand. Ngayon po, uh, late upload po ito mga kanegosyo. Um, naisalya ko na po ito at na-deliver ko na po ito. Uh, ngayon po, i ilalahad ko po sa inyo kung lahat po na ating napagbentahan, yung bakal inabot po ng eight hundred ten kilos times twenty-two, seventeen thousand eight hundred twenty. Yung alum rim, um, inabot po ng thirty-two kilos yan po. O, yung alum rim na yan, apat na piraso po yan is uh, times one hundred ten, thirty-three, three thousand three hundred twenty. Tapos yung jalousie, yung kanyang pong bintana, uh, eleven kilos po yung aming napagbentahan is one, eleven times one hundred fifteen is one two sixty-five. Yung radiator, uh, eleven kilos din po times three hundred is three thousand three hundred. Yung stainless po na flooring niya, twenty-one uh, kilos times seventy is one four seventy. Ngayon po yung engine, yan po nakikita nyo is, yan po may buyer po tayo na ibenta po natin ng seven thousand. Bali, oh, ang total po ng ating uh, napagbentahan ng ating scrap na Tamaraw is thirty-four thousand one hundred seventy-five. Ang ating pong expenses is yung labor, dalawang to tao po yung nakatoka dito sa ating uh, katay, bali two thousand.
Ano yung makina ng jeep mo? Parang ang ganda ng pagkagawa
Tapos yung oxygen, bali isa't kalahati ang naubos natin is uh, one thousand po lahat. Bali three thousand po ang ating naging expenses. Ngayon po ay less po natin sa thirty-four thousand one hundred seventy-five. Kaya po uh, bali inabot po ng thirty-one thousand one hundred seventy-five. Kumita po tayo ng eleven thousand one hundred seventy-five. Kaya po sa mga baguhan, maging uh, halimbawa nyo po ito ay magkaroon po kayo ng idea kung uh, kung bibili ba kayo ng all the Tamaraw na C two forty ang makina, uh, may idea na po kayo kung magkano po aabutin. Medyo rekta po tayo kaya medyo mataas po yung ating um, naging source of income dito. Pero kung sa mga baguhan at hindi po kayo nagpapahakot lamang po kayo, medyo liliit po ng konti. And God bless po sa inyong lahat. At sana uh, don't forget to follow and share my uh, YouTube channel and Facebook. And God bless po.